Pinag-aaralan ko yung posibilidad na i-ban ang cellphones sa loob ng classroom sa mga bata.
Mga kabayan, ano ang iyong opinion tungkol dito sa panukalang batas na gagawin ni Senator Win Gatchalian na naglalayong ipagbawal na talaga ang paggamit ng cellphone o ang pagdala ng cellphone sa loob ng classroom o ng silid-aralan at sa oras ng klase? Magandang araw, kumusta? Sa panayam ni Senator Win Gatchalian sa Kapihan sa Senado noong April 24, 2024, sinabi niyang kailangan na daw ipagbawal ang mga cellphone sa loob ng silid-aralan. Sa kasalukuyan kasing panuntunan ng deped sa mga mag-aral sa K to 12, pwedeng magdala ng cellphone ang mga mag-aral, ngunit pwede lamang itong gamitin kapag walang klase at saka hindi pwedeng gamitin sa loob ng class hours. Tingnan natin ang panuntunan ng deped na ilabas noon pang 2003 ng DepEd Secretary Edilberto de Jesus. Nakasaad dito na pwedeng magdala ang mga estudyante ng mga gadgets ng cellular phone pero hindi lang pwedeng gamitin during class hours. At sinasabi din na ang mga magulang ay dapat pagsabihan ang mga anak kung paano gamitin ang mga ito. Kaya yung mga estudyante, kahit elementary pa lang, during recess at lunch break, panay tingin sa kanilang mga cellphone. Ayon na rin sa iilang mga guro, meron ngang mga mag-aaral na mag-excuse ng kanilang klase at kunwaring magpunta ng CR, pero ang totoo, mag-check lang ng kanilang mga social media accounts. Dagdag pa ni Senator Win Gatchalian na isa itong hamon ngayon na dapat tugunan upang mapanatili ang kalidad ng edukasyon sa bansa, lalo na sa issue ng pagbabasa o reading. Dahil merong mga mag-aral na umaabot ng senior high school na hindi pa rin marunong bumasa. Dagdag pa ni Senator Gatchalian na ang cellphone ay hindi lamang nagiging sagabal sa pag-aaral ng mga estudyante, kundi nagiging hadlang na din sa kanilang hindi tamang pag-unlad bilang individual. Sa pagtutok ng mga estudyante sa mga social media platforms tulad ng Facebook, YouTube at TikTok at sa paglalaro ng mga online games gaya ng Mobile Legends at iba pa, nababawasan ang kanilang oras na dapat sana ay nakalaan para sa pag-aaral at pakikipagkapwa-tao. Ito ay maaaring magiging hadlang sa kanilang disiplina at hindi tamang paggamit ng kanilang oras.
Mga kabayan, ano ang iyong opinion tungkol dito sa panukalang batas na gagawin ni Senator Win Gatchalian na naglalayong ipagbawal na talaga ang paggamit ng cellphone o ang pagdala ng cellphone sa loob ng classroom o ng silid-aralan at sa oras ng klase? Kayo ba ay pabor o hindi pabor dito? Ibahagi ang inyong saloobin sa pamamagitan ng pagkomento sa ibaba. Pakinggan natin ang nasabing panayam ni Senator Win Gatchalian. Narito.
Number two, pinag-aaralan ko yung posibilidad na i-ban ang cellphones sa loob ng classroom sa mga bata. No? Dahil isa rin sa mga observation, hindi lang dito sa atin, but sa ibang bansa, na yung marami sa ating mga bata talagang nalululong na sa paggamit ng cellphone, even sa loob ng classroom.
Cellphone.
Dapat nagbabasa sila pero nanonood ng YouTube, nanonood ng TikTok.
Hmm. Mhm.
No? So, pinag-aaralan ko ngayon na i-ban na yung paggamit ng, sa mga bata lang, no? Paggamit ng cellphone sa loob ng classroom at sa loob ng school hours. No?
Mhm.
Pwede lang yan, ilalabas lang nila kung uwian na. No?
Mhm.
Pero during time of school hours, i-ban na yon.
Bawal.
Dahil nauubos talaga yung oras nila sa katitingin ng cellphone. Lalo na ngayon, ang social media very accessible na.
Yes, Gatchalian.
No? National Reading Month pala, November. No, na-confuse lang ako.
Ah, not March.
Oo. Hindi pala March, it's November.
Ah, okey.
In fact, nasa ano na kami, no?
Okey.
Ready for sponsoring na on the floor.
Sir, pero yung students, elementary lang pinag-uusapan, yung sa banning of phone o up to all levels?
Hanggang o yung Uh-huh.
Itong bill?
Yung bill, sir, na ipafile mo, yung no cellphone.
Bawal yung cellphone.
Ah, basic education.
Ah, sa basic lang.
Basic education.
Ba't mga elementary may mga cellphone sila sa loob?
Marami, marami nang may cellphone ngayon. Hanggang senior high school. Marami nang may cellphone. Ay, hindi lang yung cellphone kasi takes away reading time eh.
Mhm.
Yun ang mga pag-aaral na nakita ko eh. And it takes away also study time, no? So, and also social time, no? Dahil hindi na sila nag-uusap ngayon.
Mhm.
Ha? Oo nga, kaya itong National Reading Month on November is to encourage yung pagbili ng libro.
Oo nga, eh. Hindi na oh, kasi sa Google na lang lahat.
Oo, marami, marami. But iba pa rin yung experience ng pagbili ng libro. Pero kung ang importante dito, nagbabasa, no? Ayun ang importante.
Mhm.
Sir, yung sa cellphone ban, ano yun, sir? <laughs> Sorry, nagkahabol. Paano yun? Kailangan pa yun ng batas o depende
Kailangan ng batas 'yon. Kailangan ng batas 'yon. So,
Hmm.
we're crafting, studying first and then we will craft, no?
Mhm.
But yan ang trend ngayon, even in the United States, yan ang pinag-uusapan ngayon dahil nga yung nakikita nilang trend na maraming negative sa pag-over, hindi naman totally ano, no, yung pag-over na gamit ng cellphone.
Mhm. Mhm.
Pwedeng DepEd, ano lang, sir?
Pwede naman, pwede, but I think may force of law para mas ano.
Pag may batas.
Oo. Yeah.
Ikaw, kabayan, sang-ayon ka ba sa panukala ni Senator Win Gatchalian na pagbawalan ang mga bata, ang mga kabataan na magdala ng cellphone sa loob ng klase at sa paggamit nito during class hours para mas makatutok sila sa kanilang pag-aaral at pakikipagkapwa-tao? Bilang guro, ikaw ba ay sang-ayon na pagbawalan ang mga estudyante, ang iyong mga mag-aaral sa K to 12 sa paggamit ng cellphone sa loob ng classroom at during class hours? Ikaw bilang mag-aaral, bilang estudyante ng K to 12, sang-ayon ka ba sa panukala ni Senator Win Gatchalian na kahit during recess, during break time, bawal na talaga gamitin ang cellphone sa loob ng classroom para mas makatutok ka sa iyong pag-aaral at para na rin sa iyong kinabukasan? Ano man ang inyong opinyon, ating igagalang po yan, ibahagi ninyo sa comment section natin sa ibaba. Sana makatulong ito sa lahat ng mga kabataan at lahat ng mga stakeholders ng DepEd na pag-isipang mabuti para mas gaganda ang quality ng edukasyon sa ating bansa. Napapanahon na ba talaga na dapat ipagbawal na ang mga gadget cellphones sa mga mag-aaral? Maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Magandang araw.